Nano?
Ano ang bag ko dito? Ay, ang cellphone na dito.
Ay!
Ang bag ko.
Ay, delikado. Pagtago la anay.
Ang cellphone na ko dito.
Bayai lang. Niyan na pagkalma. Baya na anay. Tago na anay. Ay, tago na anay daw, ha? Magtago la anay kay basi. Ayaw nga, kay delikado pa. Antabay anay.
Yung nga naman muna to.
Niyan na pag, ay, lagi, palabas mo ya kadto. Diri kay na masira ang cellphone mo. Ano sa labas? Yan guys, sira na po guys yung ano, yung bahay namin. Kasi sinira na. Kadto na daw, kuha na daw, ano, kay medyo nagtilha na. Ang kabumbon pala, oh, hirag na. Whew. Grabe guys, ang lakas, nakakatakot. Yung ano namin. Sira na guys yung ano, kabilang bahay namin. An panel naton. Niyan na, antabay lang. Ayaw anay pagkalabas. Tago anay kaw, tago. Yan guys, grabe. Buksan mo. Aw, abri mo na. Yan. Grabe. Kamusta na kaya ang iba? Grabe. Di na.
Guys. Pa! Pang! Dili ngani. Huh, grabe.
Grabe. Dito siya ako dito.
Ayaw anay, dili ngani kay ahon ngani hangin. Pa, sulod na! Hey, guys, grabe. Sobrang lakas, guys. Ano yung kita mo? Ha? Ano yung kita mo? Eh, hindi ka magkinabas kay itak. Kaya ka sa ilupad. Grabe guys, napakadelikado talaga guys ng bagyo na to.
Kaganina, sabi ko na alas 4 andi, signal.
Yan guys, ito guys ang nangyari guys sa area namin guys. Grabe ang damage talaga na nangyari. Yan oh. Grabe. Napakalakas ng ano. Ito guys, yung bahay namin. Ayan, ito yung nangyari sa bahay namin. Yan. Kawawa. Ayan yung ibang kabahayan guys. Halos wala nang ano, bubong. Kamusta naman kaya yung mga tao dito? Grabe guys, ang hagupit na to guys. Sa buong kabataan ko guys, ito lang yung bagyo na napakalakas na nasaksihan ko.
Yan. Nanginginig po ako guys dahil sa una-una, sobrang lamig, tapos siyempre, hindi lang sa lamig kundi napakakaba po nangyayari. Ito po yung nangyari. Yan, yung mga kabahayan guys ay nagsipagdapaan po. Oh. Oy, mati na ko na. Magsihali na ko na. Yan guys, halos yung mga kabahayan guys ay nagsipagdapaan. Yan. Yan, ito guys. Ito po yung bahay namin guys. So, wala kami ngayon guys, ano, bihisan kasi naubos, basa. Nagkabasa po lahat. Pero malakas pa rin, kaya tago po muna tayo. Huwag po muna tayong magpakampante. Yan. Ito guys, yung bahay namin guys, ng mga marami ng bagyong dumating, ay ini-evacuate po ito dito guys ng aming mga kasama, ano, kabahayan. Dito po sila nag-evacuate. Pero ngayon guys, ay ano talaga siya, damage. Napakalakas ng bagyo na to. Kapag mga kaliwa yung bagyo, ay napakalakas talaga niya. Na, mainit nila, mainit. Ang bugas na dito.
Ang bugas na ako dito, kuya, basta
Ganito guys, ang problema guys kapag may bagyo kasi hindi ka makapag ano nito, makapag-asikaso. Lalo na kapag yung bahay mo sira. Maraming ano, maraming damage. Pero kahit papaano, kahit yung mga bahay natin at ari-arian ay nagkasira, pasalamat pagyapon kita sa Panginoon dahil walang napahamak dito sa atin kahit isa. Di bali yung mga ari-arian magkasira or yung bahay masira. Basta yung mga buhay ay wala sanang masira po o mawala. Kasi mas mahanap naman po yung mga ano na yan, mga ari-arian na yan o maipundar pa. Pero kapag yung buhay ay mawala na, eh, wala na talaga yon. Yan, kita natin. Yung ito, yung bahay. Bahay po ito yan. Oh, bahay po yan, mga kapatid. Yung tinatayong bahay, eh, bubong pa nga lang, nilupad na, o pinadapa na.
<laughs> Grabe guys, sobrang ano. Sobrang, kamusta kaya yung mga ibang ano dito? Mga tao. Sana po ay nasa maayos lang po silang ano, kalagayan. Sana wala pong napahamak sa kanila. At saka yung ibang mga ano, mga tao dito sa lugar po namin. Sana po ay ayos lang po sila. Kamusta dito sa'yo? Ne, oh, day. Okay man ito. Ta, nag-truck nga niyo. Nagkakusog pa. Yan, salamat po sa Diyos mga kapatid. At dito po sa amin, sa Mabaryo, ay maayos naman po ang mga kapatid. Wala po na ano, wala po sa napahamak, pero kita po natin ang damage po ng ano, ng bagyo. So ito po ay nagkawasak, kawasak-wasak po yung mga ano, kabahayan namin. Ano, kamusta ka? Kamusta balay niyo dito? Ay, oh, diin ka. Hali dito. Yan. Yan guys, mga kapatid, salamat po sa Diyos. Ito po yung ano, sistema po ng bahay namin. Yan. So, kahit papaano ay nakatagal po siya. Na sobrang lakas. Maraming mga puno po na ano, nagsipagtumbahan. Satayan po natin yung ating mga kapatid dito. Yan, ito po yung bahay din po ito ng kapatid. Nag-evacuate po sila. Kamusta na sa iyo? Halos wasak. Grabe. Huh. Na ano? Ay, talupad. Hidag laking balay.
Kamusta kayo yung ano, ibang mga kapatid sa iba na lugar? So, ito na lang talaga guys, sa mga kapatid ay ano, ito yung pundasyon po ng bahay natin. So, kahit malakas yung pakabaon niya, hiwi pa rin siya, hiwi. Yan po mga kapatid, ang damage po sa bagyong Ompong. So, nagsipagdapaan po yung mga puno. At ito po yung malaking puno ay naano siya, bumagsak po dito sa ano, sa bahay na to. Kita natin. Yan, putol talaga siya, oh. Grabe. Mabuti na lang mga kapatid, yung tao sa bahay na to ay hindi po sila na damage. Yan. Titignan ko mga kapatid yung ano, yung bangka namin, kung kamusta. Oh, sobrang lamig, grabe. Baka na-damage din yung ano, bangka natin. Yung puno ng ano, ng niyog, mga kapatid, ayun oh, naputol talaga siya. Putol yung puno ng niyog sa sobrang lakas ng hangin. Yan. Ito yung kalahati oh. Naputol siya. At saka titignan din natin yung ano, area ng dagat. Ito din yung isang ano, kabahayan. Sira din. Kamusta ka mo? Wala ka mag-evacuate? Wala man sa'yo sa ano? Damage na. Salamat sa Diyos yan. Wala ng ano, wala sa indasan napahamak. Pero yung mga ari-arian talaga ay sira. Yan, diretso tayo dito mga kapatid sa ano, sa baybayin dito. Titignan ko mga kapatid yung ano, yung bangka namin na ginagamit sa panglalaot, paglawod. Ginagamit tayo sa panglaot. Yan. Ah, grabe, sobrang lamig talaga. Ito yung mga puno, nagsipag tumbahan.
Kakamustahin natin yung ating ano, mga sasakyan. Yan. So, ito yung bangka ng ano, ating mga kasama dito. At ito, mga kapatid, yung ano, yung sarak na ginagamit namin. Kahit paano, andito pa rin siya, hindi siya nawala. Yung sasakyan natin, yung bangka, inayos na natin to kagabi bago pa lang mangyari ang ano. Ayan, ito po, kahit papaano. So hindi naman po siya nawasak, pero ito, puno, puno siya ng tubig. Tingnan natin. Sobrang lamig talaga. Yan. Ayan, napuno. Pero nilalamig ako. Mga kapatid, yung ano, yung bahay ng kamag-anak po namin. So, halos naubos talaga. Wasak. Ayan, wala talagang natira na kahit ano, poste. Grabe yung pagka-damage, ano, wasak talaga. Grabe. Ay, mga kagabi. Grabe yung damage. Ubos talaga, mga kapatid, ang bahay. Grabe. Maayo nga kay aga. Kay kung gab-i pa nangyari. Ay. Pero kahit papaano, salamat gyapon sa Diyos. Ligtas ang ano, mga tao dito. Naka-evacuate po sila. Ay, amo man ay sa amon, grabe ang damage. Pero kahit papaano, magkasira man, basta wara lang sang buhay na mawara. Kay ini, kaya pa ini naton maitindog, pero ang buhay, hindi na naton kaya maibalik. Ang mga didi kaya na area, kamusta kaya? Pero ang didi mga matitibay ang balay ninda. Kitaon naton, mga kapatid. Ayan po, mga kapatid, yung church po nila ay nawasak din. Hindi rin pinaligtas ng Bagyong Ompong. So, at ito guys, mga kapatid, ito yung daycare, yung paaralan po dito ng mga kabataan. So, evacuatean din po ito. Pero kahit ano, hindi rin po siya pinaligtas. Nawasak po. Ubos din yung ano, bubong niya. Kaya kahit anong lakas ng ano, pero yung mga bahay na mahina ay pagliparan, gaya nun. Yan. Bubong na lang yun. Eh, sa kabataan ko, ito ang bagyo na ano, nasaksihan ko, napakalakas. Isang oras lang nakagupit niya. Ito na yung ano, nangyari.
Grabe yung damage, yung puno nagsipagdapaan. Ano, hi ka muna. Yan, ito po, mga kapatid. Wasak yung ibang kabahayan. Pero salamat pa gihapon sa Ginoo. Bisan nagkapsira yung ano, mga kabahayan natin, ay ligtas pa rin yung mga tao dito. Tumba, tumba man gali ho, naga? Tumba.
Pero sabi ato lang, mayo nga distance kay wala pa mabubungan.
Lupad na gid.
Sabi mo, tol, mayo nga yung pathway kay wala matapos. Kung natapos, baklas.
Basi, basi patawag ka.
Ini, pag natapos ini, baklas ini, baklas. Mayo kay wala tinapos ni Kap. Lagi ba ita, kamo na yung sistema, kaya ko sa'yo pa, ho. Oo, pera ko. Lagi, nagano.
Ta, may lang kay wala mapirsahin todo. Na kay wala pa ko nagalabas. Yan po, mga kapatid, ito po yung bahay na ano, nabagsakan po ng puno ng naga. Yan. Salamat po sa Diyos at wala naman pong napahamak sa kanila. Wala pong nawala. So ito, bagsak talaga, sira. Kamusta kamo da? Grabe po, sira talaga. May tao pa di sa sulod? Hoy! Kamusta ka da? Ah, di? Yan, nabagsakan po sila ng ano, ng puno ng naga.